Capricorn, paano kung sabihin ko sa'yo na may lihim na nabunyag na, isang bagay na kayang baguhin ang kapalaran mo magpakailanman? Alam na ng pamilya nila ang tungkol sa'yo, at hinding-hindi na muling magiging pareho ang lahat. Hindi lang ito chismis, ito ay katotohanang kayang yumanig sa mundo mo. Isipin mo ang mga pintong dati nakasara, biglang bumubukas ang pag-ibig sinusubok sa paraang hindi mo inakala at ang mga biyayang nakatago sa likod ng kaguluhan. Kung magpapatuloy kang manood, matutuklasan mo kung bakit ang rebelasyong ito ang maaaring maging turning point na matagal mo nang ipinagdarasal. Nagsisimula ang hinaharap mo dito mismo, ngayon na. Capricorn, ang kwento mo ay palaging tungkol sa pagtitiyaga, lakas, at tahimik na determinasyon. Binubuo mo ang buhay mo hakbang-hakbang, hindi nagmamadali, at hindi kailanman pumapayag sa mas kaunti kaysa sa totoo at tunay. Pero ngayon, may malaking pagbabago. Binanggit na ng pamilya nila ang pangalan mo, at ang enerhiya sa paligid mo ay hindi na nakatago sa dilim. Hindi ito pangkaraniwang sandali, ito ay hudyat mula sa uniberso na ang koneksyon ninyong dalawa ay umaabot na sa mas malalim na antas. Sa kulturang Pilipino, pamilya ang lahat. Ang kanilang pagsang-ayon ay kayang magbukas ng pintuan ng mga biyaya, habang ang kanilang pagdududa ay kayang magdala ng unos. At ngayon, ikaw mismo ang nasa gitna ng makapangyarihang sangandaan na ito. Ang susunod na mangyayari ay maaaring magtakda ng direksyon ng iyong pag-ibig, ng iyong kinabukasan, at ng iyong kapalaran. Ang tanong, handa ka na bang harapin ang katotohanang sinimulan na ng tadhana? Manatili ka rito, dahil ang isisiwalat ko pagkatapos nito ay hahaplos sa puso mo sa paraang hindi mo kailanman inisip. Ang paghahayag. Capricorn, isipin mong mabuti ang sandaling ito. Sa napakahabang panahon, maaari mong inakalang ang inyong pag-ibig ay tahimik na umiiral, ligtas sa pagitan ninyong dalawa, nakasilong sa mga usisero, at malaya sa paghuhusga. Ngunit nagpasya ang uniberso na panahon ng umangat sa ibabaw ang katotohanan. Alam na ng pamilya nila ang tungkol sa'yo. Nabanggit na ang pangalan mo sa kanilang tahanan, nadama na ang presensya mo sa kanilang mga pag-uusap, at ang lihim na inakala mong nakatago ay umabot na sa mga taingang hinding-hindi na ito malilimutan. Hindi maliit na bagay ang pagbubunyag na ito. Mabigat ang dala nito. Dahil sa kulturang malalim ang ugat ng ugnayang pampamilya, kapag nailapag na sa mesa ang pangalan mo, nag-iba ang lahat. Bigla, ang relasyon ay hindi na lang sa pagitan ng dalawang kaluluwa, nagiging kwentong ibinabahagi, pinagtatalunan, at sinusubok sa ilalim ng mapanuring mga mata ng marami. Sa simula, maaaring nakapanlulumo ang mga damdamin. Maaari mong tanungin ang sarili mo, ano mismo ang narinig nila? Maganda ba, o puno ng pagdududa? Tinitignan ba nila ako bilang biyaya, o banta sa kanilang kapayapaan?
Umiikot ang mga tanong na ito sa isipan mo dahil, Capricorn, alam mong mahalaga sa iyo ang katatagan at paggalang. Hindi ka basta-basta pumapasok sa pag-ibig, binubuo mo ito sa pamamagitan ng pagsisikap, katapatan, at pagtitiyaga. At ngayon, parang nayayanig ang mismong pundasyong iyon. Pero pakinggan mo ito, hindi lahat ng pagbubunyag ay para manira. May mga katotohanang lumilitaw dahil inihahanda ka ng tadhana para sa isang malaking pag-igpaw. Ang pag-alam ng pamilya nila tungkol sa iyo ay hindi lang simpleng pagkalantad, ito ay pagkakaayon. Ito ang sinasabi ng universo, umabot na sa puntong kailangang subukin, dalisayin, at gawing mas tunay ang pag-ibig na ito. Isipin mo ito. Ang butong nakabaon sa lupa ay ligtas, ngunit hindi ito usbong hangga't hindi ito bumibiyak patungo sa liwanag. Ganoon din ang relasyon ninyo, ligtas sa katahimikan, ngunit ang tunay na paglago ay darating lamang kapag naging mulat narito ang pamilya. At ngayon, narito na ang paglago na iyon. Capricorn, marahil dama mo na ang tensyon. May mga bulong sa hangin, may pagbabago sa enerhiya. Napapansin mong iba na ang tingin at pakikitungo nila sa'yo, mas malalim, mas may bigat. Alam na nilang hindi ka lamang panandaliang presensya. Isa ka ng puwersang maaaring humubog sa kinabukasan ng kanilang anak, at hindi iyon binabalewala ng kahit anong pamilya. Para sa ilan, ito ay isang biyaya. Kapag binanggit ang pangalan mo ng may init at pagtanggap, bumubukas ang mga pintuang di mo inakalang bubukas. Dumadaloy ang suporta, at biglang nagkakahanay ang mga planong dati tila imposibleng mangyari. Ang mga biyenan at kamag-anak ay nagiging kakampi, at ang tadhana'y nagiging mas maaliwalas, mas malinaw, tila ginagabayan ng di nakikitang mga kamay. Pero para sa iba, maaaring may mga pagsubok. Capricorn, maaari mong maramdaman ang tahimik na pagmamasid. Titingnan ng pamilya nila ang iyong mga pagpapahalaga, gawi, pangarap, at palihim na ihahambing ang mga iyon sa inaasahan nila. Kasya ka ba? Magdadala ka ba ng armonya? O unos? Hindi ito para panghinaan ka ng loob, kundi paalala na ang pinapasok mo ay banal. At gayon paman, huwag kang matakot. Dahil ikaw, Capricorn, ay hindi pangkaraniwan. Ikaw ay matatag, marunong, at resilient. Alam mong dalhin ang sarili mo ng may dangal. Ang pagbubunyag na ito ay hindi katapusan, ito ang simula ng mas higit pa sa inakala mo. Kaya habang nakatayo ka sa puntong ito ng pagbabago, tandaan, pinili ng tadhana na ilabas ka sa liwanag dahil may dahilan. Alam na ng pamilya nila ang tungkol sa'yo, ngunit maaaring ito mismo ang susing magpapabago sa kwento mo tungo sa pag-ibig na matagal mo nang pinapangarap.
Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, isisiwalat natin kung paanong ang impluwensya ng kanilang pamilya ang maaaring humubog sa iyong hinaharap, bilang biyayang mag-angat sa iyo o hamong hihingan ng bawat patak ng iyong lakas. Dinamika ng pamilya. Capricorn, ngayong nabunyag na ang katotohanan, lumalim tayo sa puso ng kwentong ito, ang pamilya nila. Sa diwa ng pagka-Pilipino, alam nating lahat kung gaano katatag ang ugnayang pampamilya. Ang pag-ibig ay hindi lang tungkol sa dalawang tao, ito ay tungkol sa buong sambahayan, sa henerasyon, at sa mga nakaugat na tradisyon. At kapag pumasok na ang pangalan mo sa kanilang pamilyang bilog, hindi lang ito basta dumaan. Nanatili ito, nagmarka, at hinuhubog kung paano haharapin ang kinabukasan niyong dalawa. Ang pamilya nila ay may dalang bigat ng kasaysayan. Mga magulang na nais ang pinakamabuti para sa anak. Mga kapatid na tahimik na nagmamasid. Mga kamag-anak na laging may opinyon. Sa loob ng bilog na ito, sinusukat na ngayon ang presensya mo. Maaaring tanggapin ka ng ilan ng bukas palad, mararamdaman nila ang katapatan at tunay mong damdamin bilang isang Capricorn. Pero ang iba, maaaring mag-atubili, nagtatanong kung ikaw ba talaga ang itinakda para sa kanilang mahal sa buhay. Dito nagiging masalimuot ang enerhiya. Sa mga pamilyang tulad ng sa atin, naniniwala tayo na dumadaloy ang biyaya kapag may harmonya. Kung mararamdaman nila ang kapayapaan sa presensya mo, buong puso nilang ibibigay ang suporta. Babanggitin ang pangalan mo ng may init, ipagtatanggol ang pwesto mo, at ipagdarasal ang pag-usbong ng relasyon niyo. Mapapansin mo ang maliliit na senyales ng pagtanggap, inaanyayahan ka sa hapunan, kinukuha ang opinyon mo, o ang isang simpleng ngiti na nagsasabing, narito ka sa tamang lugar. Pero may isa pang mukha ang dinamika ng pamilya. May kapangyarihan din silang magdala ng unos. Kapag may pagdududa, maaari mong maramdaman ang malamig na distansya, ang tahimik na pagtutol, o ang mga hindi nakikitang harang. Capricorn, mararamdaman mong sinusubok ang lakas mo. Mananatili ka bang matatag kapag lumalakas ang alon? Maninindigan ka ba, kahit na hindi lahat ay sang-ayon? Ito ang marupok ngunit makapangyarihang balanse ng dinamika ng pamilya. Ang kanilang pagtanggap ay kayang magbukas ng mga pintuang tila imposibleng pasukin noon. Isipin mong magkaayos ang mga plano, humina ang mga balakid, at gumaan ang pakiramdam ng pag-ibig dahil may pamilyang nasa likod mo. Ito ang biyayang minimithi ng bawat Capricorn, dahil sa kaibuturan mo, hindi lang pag-ibig ang hanap mo, kundi katatagan. Isang bagay na totoo, pangmatagalan, at hindi basta-basta matitinag. Gayunman, hindi rin dapat isantabi ang mga hamon. May mga pamilyang natatakot mawalan ng kontrol. May ilan na natatakot sa pagbabago. At minsan, ang pag-aalinlangan nila ay hindi tungkol sa iyo, kundi sa sarili nilang takot, sugat, at nakaraan.
Capricorn, mahalagang tandaan na ang reaksyon nila ay hindi palaging sukatan ng halaga mo. Sa halip, ito ay refleksyon ng kanilang sariling mga aral na kailangang matutunan at ng pananampalatayang kailangan mong buuin. At gayon paman, ang tadhana ay marunong magtimbang. Sa astrolohiya, ang Capricorn ay pinamumunuan ni Saturn, ang planeta ng mga leksyon, pasensya, at tamang panahon. Ibig sabihin, ang landas mo kasama ang pamilya nila ay maaaring hindi palaging madali, ngunit bawat pagsubok ay may kahulugan. Bawat hamon ay humuhubog sa iyo tungo sa pagiging taong kayang hawakan ang pag-ibig na ito ng buo, nang hindi nababasag. Kaya paano ka nga ba uusad? Ang susi ay pasensya, Capricorn. Huwag mong madaliin ang pagtanggap nila. Hayaang ang iyong mga gawa ang magsalita. Ang iyong konsistensya, katapatan, at tunay na malasakit ang siyang magpapakita ng katotohanan sa paglipas ng panahon. Maaaring tanggihan ng pamilya ang mga salita, pero hindi nila matatalikuran ang ebidensyang ipinapakita ng pag-ibig na tunay araw-araw. At narito ang makapangyarihang lihim, kapag nakita ka na ng pamilya nila sa totoong liwanag, biglang babago ang enerhiya. Ang dating pader nagiging tulay. Ang dating pagtutol nagiging suporta. At kapag dumating ang sandaling iyon, mararamdaman mong parang ang mismong universo ay nakikiselebra para sa inyo. Capricorn, ang bahaging ito ng iyong paglalakbay ay hindi tungkol sa takot, ito ay tungkol sa pananampalataya. Ang pagkaalam ng kanilang pamilya tungkol sa iyo ay hindi isang sumpa, kundi isang pagsubok na may nakatagong gantimpala. Kapag nalampasan mo ito, masisilayan mong bumubuhos ang mga biyaya sa paraang hindi mo kailanman inaasahan. Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang iyong mga emosyonal na laban sa gitna ng prosesong ito, ang mga gabing walang tulog, ang mga tahimik na pag-aalinlangan, at ang lakas na hindi mo akalaing taglay mo. At higit sa lahat, kung paano ka ginagabayan ng mga bituin sa bawat hakbang. Emosyonal na pakikibaka ni Capricorn. Capricorn, magpakatotoo tayo. Ikaw ang taong laging may pasan na mundo sa balikat. Ikaw ang nagiging sandigan ng lahat, ang nananatiling matatag kahit humahampas ang unos. Pero pagdating sa usaping pag-ibig, lalo na kung pamilya na ang nasasangkot, pati ikaw ay hindi ligtas sa gabing walang tulog, tahimik na pagluha, at mga sandaling puno ng pag-aalinlangan. Mula nang mabunyag ang katotohanan, marahil nararamdaman mong parang alon sa dagat ang emosyon mo. May mga araw na puno ka ng pag-asa, naniniwalang makikita rin ng pamilya nila ang tunay mong halaga. Pero may mga gabi rin na tila may anino na dumarapo sa isip mo, bulong ng takot, paano kung hindi sapat ang lahat ng ito? Paano kung hindi nila ako tanggapin kailanman? Nakakapagod, Capricorn, lalo na't sa kaibuturan mo, ang hinahanap mo ay kasiguruhan. Hindi ka naglalaro ng damdamin, ang hanap mo ay pag-ibig na totoo, ligtas, at pangmatagalan. Dito mas lumalalim ang laban.
Hati ang puso mo sa pagitan ng pasensya at pananabik. Sa isang banda, alam mong si Saturn, ang planetang namumuno sa iyo, ay nagtuturo ng mga aral sa pamamagitan ng panahon, hinihikayat kang maghintay ng may pananampalataya. Pero sa kabilang banda, ang puso mong tao ay nangungulila sa kasagutan ngayon na. Tinanong mo ang universo, bakit kailangan pang gawing komplikado? Bakit hindi na lang hayaan ang pag-ibig na dumaloy ng walang hadlang? Ito ang larangang tinatahak mo ngayon. At dito rin sa larangang ito, lumilitaw ang tunay mong lakas. Isipin mo ang sarili mo sa kalagitnaan ng gabi, nakahiga, nakatitig sa kisame habang ang katahimikan ay parang bigat sa dibdib. Maaaring tulog na ang taong mahal mo, walang kamalay-malay sa digmaang nangyayari sa kaluluwa mo. Paulit-ulit sa isip mo ang mga eksena, kung paano ka tiningnan ng ina nila, ano ang ibinulong ng mga kapatid, ang tono ng boses ng ama. Paulit-ulit itong pelikula sa utak mo, walang pause, at bawat eksena ay may kasamang tanong. Ngunit Capricorn, ipinaalala ng mga bituin, ang mga pagdurusang ito ay hindi parusa, ito ay pagpapanday. Bawat pag-aalinlangan, bawat luha, bawat tanong ay unti-unting tinutunaw ang takot at ibinubunyag ang matatag mong puso. Hinuhubog ka ng mga ito para hindi lang makaligtas sa hamon, kundi magtagumpay dahil sa mga ito. Mahalaga ring alalahanin kung sino ka talaga. Ang mga Capricorn ay hindi basta sumusuko. Isa kang earth sign, matatag, nakaugat, at hindi madaling matinag. Maaari kang yumuko sa bigat pero hindi ka bumabagsak. At sa sitwasyong ito, kung saan mataas ang emosyon at di sigurado ang hinaharap, ang resilience mo ang pinakamalakas mong sandata. Gayunman, kailangan mong kilalanin ang bigat ng emosyon. Ayos lang aminin na nasasaktan ka. Ayos lang lumuha sa katahimikan, makaramdam ng inis, at maghangad ng pagtanggap. Ang pagiging bukas sa damdamin ay hindi kahinaan, ito ang patunay ng lalim ng pagmamahal mo. Ipinapakita ng mga baraha na matagal mo nang kinikimkim ang mabibigat na emosyon, pero malapit na ang sandali ng pagpapakawala. At kapag nangyari iyon, makakahinga ka ng mas maluwag dahil mararamdaman mong hindi ka iniwan ng universo. Ang laban mong ito ay nagtuturo rin sa iyo ng habag. Dahil habang nilalabanan mo ang pag-aalinlangan, unti-unti mo ring nauunawaan ang pananaw ng pamilya nila. Naiintindihan mong sa likod ng kanilang pagdududa, maaaring may takot silang mawalan ng anak, may pangamba sa pagbabago, o kaya'y mga sugat ng nakaraan. At ang pagkaunawang ito ay nagpapalambot ng puso mo, nagbibigay sa iyo ng karunungang lumapit hindi sa galit, kundi sa pasensya at kagandahang loob. Capricorn, ang mga emosyonal mong pakikibaka ay hindi nasasayang. Inihahanda ka ng mga ito para sa biyayang paparating. Natututo kang balansihin ang lakas at lambing, determinasyon at pananampalataya. At bagamat ang mga gabi ngayon ay mahaba at mabigat, darating din ang liwanag. Darating ang kasagutan. At paglingon mo sa panahong ito, makikita mong ito ang naghubog sa iyo para maging mas matatag, mas matalino, at mas handa sa pag-ibig na tunay mong nararapat.
Manatili ka sa akin, dahil sa susunod na bahagi, tutuklasin natin ang mga palatandaan mula sa universo, ang mga panaginip, numero, at mga kakaibang pagkakataong patuloy kang ginagabayan sa gitna ng madilim, ngunit makapangyarihang paglalakbay na ito. Tadhana at mga palatandaan mula sa universo. Capricorn, kapag mabigat at magulo ang buhay, hindi ka kailanman iniiwan ng universo ng walang gabay. Kahit sa pinakamadilim mong gabi, may mga senyales na dumarating, maliliit na bulong ng tadhana na nagpapaalala na may dahilan ang lahat ng nangyayari ngayon. Ang pagkakaalam ng pamilya nila tungkol sa iyo ay hindi aksidente, ito ay bahagi ng isang mas mataas na plano, matagal nang naisulat bago pa kayo magkakilala. Napansin mo ba ang mga synchronicities nitong mga nakaraang araw? Maaaring paulit-ulit mong nakikita ang mga numero tulad ng labing isa oras labing isa minuto, dalawa oras dalawamput dalawa minuto, o walo, walumput walo sa orasan, resibo, o plaka ng sasakyan. Hindi ito basta pangkaraniwang pangyayari. Ang mga numerong ito, tinatawag na angel numbers, ay paraan ng universo upang sabihin, nasa tamang landas ka, kahit pa may pag-aalinlangan. Kapag paulit-ulit kang nakakakita ng ganoong mga numero, ito'y kumpirmasyon na inaayos ng tadhana ang mga pangyayari sa likod ng iyong kontrol. Maaaring tumatanggap ka rin ng mga mensahe sa pamamagitan ng panaginip. Mga panaginip kung saan nakikilala mo ang pamilya nila, kasalo sa hapagkainan, o tinatanggap ka sa kanilang tahanan. O minsan, panaginip kung saan may tensyon o hindi pagkakaunawaan, pahiwatig na may mga pagsubok pang darating. Capricorn, bigyang pansin ang mga panaginip mong ito, dahil hindi ito basta imahinasyon lamang, mga mensahe ito kung ano ang paparating o mga babalang kailangang paghandaan. Maging ang kalikasan, nagsasalita rin. Isang paru-parong dumapo sa tabi mo, isang biglaang kilabot habang iniisip mo sila, o isang kanta sa radyo na eksaktong tumutugma sa nararamdaman mo, lahat ito ay mga senyas mula sa universo, sa paraang ang kaluluwa mo lang ang tunay na nakakaunawa. At para sa tulad mong Capricorn, na kadalasang umaasa sa lohika at rason, maaaring parang kakaiba ang mga mensaheng ito. Pero dala nila ay katotohanan. Sa astrolohiya, ang panahon ngayon ay may bigat. Habang gumagalaw si Saturn, ang ruling planet mo, sa mga cycle nito, hinihikayat kang yakapin ang pasensya, habang ginagantimpalaan naman ang iyong katatagan. Kaya minsan, parang sabay na mapaghamon at milagroso ang mga pangyayari. Ang mga pagsubok na hinaharap mo ay hindi upang sirain ang relasyon, kundi upang patatagin ito, upang iugat sa pundasyong hindi matitinag. Ipinapaalala ng universo na ang pag-ibig ay hindi lang damdamin, ito rin ay tadhana.
Ang koneksyon niyong dalawa ay hindi basta tagpo lang. Ang pagkakaalam ng pamilya nila tungkol sa iyo ay senyales na umabot na sa puntong hindi na kayang itago ang relasyon niyo. Kailangang umusbong ito tungo sa isang pangmatagalang ugnayan o maging aral na magtutulak sa iyo patungo sa mas dakilang pag-ibig. Ano man ang mangyari, Capricorn, panalo ka, dahil ang tadhana, kailanmay hindi kukuha ng hindi nagbibigay pabalik. May mga senyales ding dumarating mula mismo sa loob ng katawan mo, ang biglang bigat sa dibdib, ang pagkinig ng tiyan tuwing naiisip mo sila, ang kapayapaang nararamdaman mo pagkatapos manalangin, lahat ito ay malalakas na pahiwatig. Ipinapaalala ng mga ito na alam ng espiritu mo ang mga katotohanang hindi paabot ng isipan mo. Pagkatiwalaan mo ang kutob mo. Kung nakakaramdam ka ng kapayapaan, kahit may pag-aalinlangan, ibig sabihin, hawak ka ng universo. Kung nakakaramdam ka ng pagkabalisa, may pagbabagong paparating at pinaghahanda ka nito. Capricorn, ang tadhana ay hindi tahimik sa panahong ito. Malinaw at matindi ang mga mensahe nito. Ang katotohanang naririto ka, nakikinig sa mensaheng ito, ay isa na mismong senyales. Sa milyong landas na pwedeng tahakin, dito ka dinala ng espiritu mo, dahil dala ng mga salitang ito ang sagot na matagal mo nang hinahanap. Gusto kang ipaalam ng universo, ang rebelasyong ito, ang pagsangkot ng pamilya, ay hindi katapusan. Isa itong gitnang kabanata ng isang kwentong patuloy pang sinusulat. At narito ang pinakamahalagang katotohanan, kapag sinusubok ka ng universo, binibigyan ka rin nito ng mga kasangkapang kailangan mo upang magtagumpay. Hindi ka naglalakad ng bulag. Pinalilibutan ka ng mga palatandaan, simbolo, at gabay na nagpapatunay, hindi ka kailanman nag-iisa sa paglalakbay na ito. Manatili ka sa akin, Capricorn. Dahil sa susunod na bahagi, tutuklasin natin ang mga maaaring kahinatnan ng rebelasyong ito, ang mga biyayang maaaring bumukas, ang mga hamong maaaring sumubok sa iyo, at kung paanong bawat landas ay may dalang mensahe para sa paglago ng iyong kaluluwa. Mga maaaring kinatnan. Capricorn, ngayong isiniwalat na ng tadhana ang mga palatandaan nito, harapin na natin ang tanong na matagal mo nang kinikimkim sa puso, ano ang susunod? Alam na ng pamilya nila ang tungkol sa iyo. Nagbago na ang enerhiya. At ngayon, inilagay ka ng universo sa isang sangandaan. Mula rito, may dalawang landas na nabubuo at bawat isa ay may dalang sariling aral, biyaya, at katotohanan. Ang unang posibleng kinalabasan, pagtanggap. Isipin mong pumapasok ka sa kanilang tahanan, at sa halip na malamig na tingin, sinalubong ka ng init. Ngumingiti sa iyo ang ina nila, tumatango ang ama bilang respeto, at tumatawa ang mga kapatid na para bang matagal ka ng bahagi ng kanilang mundo. Ang ganitong klaseng pagtanggap ay parang banayad na hangin na nagtutulak sa iyo pasulong, pinapagaan ang bawat hakbang ng inyong paglalakbay.
Sa tulong nila, ang mga planong dating parang imposible ay biglang nagkakaroon ng ayos. Ang mga pag-uusap tungkol sa kinabukasan ay dumadaloy ng mas natural, at ang pag-ibig ay hindi na parang laban, kundi biyaya. Kapag ang isang pamilya ay tumatanggap, higit pa sa ngiti ang ibinibigay nila, nagdadagdag sila ng lakas sa inyong ugnayan. Sa kulturang Pilipino, kapag ipinagdarasal ka na ng pamilya, ipinagluluto ka, at isinasama ka sa hapagkainan, nagdodoble ang enerhiya ng mga biyaya mo. Para bang ang universo mismo ay mas malayang dumadaloy dahil ang pagkakaisa ay bukas na daluyan ng kasaganahan. Capricorn, kung ito ang magiging landas mo, ang bawat patak ng pasensya mo, ang mga luha, ang mga gabing puno ng pag-aalinlangan ay magiging sulit. Ngunit naroon rin ang ikalawang landas, pagtutol. Hindi lahat ng pamilya ay agad-agad nagbubukas ng pintuan. May mga nag-aatubili, hindi dahil sa kung sino ka, kundi dahil sa sarili nilang mga takot, takot na mawalan ng kontrol, takot na masaktan ang anak nila, o takot sa pagbabagong hindi na nila mapipigilan. Kung ito ang tatahakin mong daan, Capricorn, maaari mong maramdaman ang tahimik na paghuhusga. Bihirang paanyaya, mga usapang may tensyon, at pakiramdam na lahat ng kilos mo ay minamasdan. Mas mahirap ang landas na ito, ngunit hindi ito walang saysay. Dahil kapag may pagtutol, binibigyan ka ng pagkakataon ng universo upang patunayan ang iyong tibay. Ikaw, Capricorn, ay ang tanda ng bundok. Hindi ka bumibigay sa bigat, umaakyat ka, dahan-dahan ngunit matatag, hanggang marating ang tuktok. Ang pagtutol ay maaaring makapagpaantala sa mga biyaya, pero hindi nito kayang burahin ang mga itinakda para sa iyo. At madalas, sa pagdaan ng panahon, ang pusong puno ng pagdududa ay lumalambot rin, lalo na kapag nakita nila ang katapatan mo. At may isa pang landas na madalas hindi napapansin, ang pagbabago. Minsan, ang unang reaksyon ay pagtutol, ngunit unti-unti itong nagiging pagtanggap. May mga pamilyang nagsisimula sa pag-aalinlangan pero kalaunan ay nakikita ang tunay mong layunin. Ang landas na ito ang nangangailangan ng pinakamalalim na pasensya, ngunit ito rin ang nagbibigay ng pinakamakabuluhang tagumpay. Dahil kapag ang isang pamilya ay mula sa pagdududa ay naging tagapagtanggol mo na rin, hindi na mababali ang ugnayan. Capricorn, anuman ang kalalabasan ng sitwasyong ito, isang bagay ang tiyak, hindi ka inilalagay ng universo sa isang sitwasyong walang kahulugan. Maging ito man ay agarang pagtanggap, masusing pagsubok, o dahan-dahang pagbabagong magbubukas ng puso, lahat ng ito ay para ihulma ka tungo sa pinakamataas mong anyo. Tandaan mo ito, ang pag-ibig ay hindi lang sa pagitan ng dalawang puso. Kasama rito ang enerhiya na bumabalot sa inyo, pamilya, kultura, tadhana. Ngunit sa huli, ang pinakamahalaga ay tibay ng ugnayan ninyong dalawa at ang pananampalatayang dala mo. Kung ang pag-ibig ninyong dalawa ay totoo, walang kahit anong hadlang, kahit gaano pa kagulo, ang makakapigil sa itinakda. Kaya Capricorn, huwag kang panghinaan ng loob. Ang rebelasyon na alam na ng pamilya nila ang tungkol sa iyo ay hindi katapusan, ito ang pagbubukas ng mas dakilang yugto.
Isang yugto na hinihikayat kang manindigan, magtiwala sa universo, at maniwalang anumang kalabasan nito, ang kaluluwa mo ay dadalhin sa lugar na talaga namang para sa'yo. Manatili ka sa akin, dahil sa huling bahagi, tatapusin natin ang mensaheng ito sa isang emosyonal na pagtatapos, isang paalalang puno ng lakas, halaga, at mga biyayang naghihintay sa abot tanaw. Capricorn, nilakaran mo na ang liwanag at dilim sa paglalakbay na ito. Mula nang mabanggit ang pangalan mo ng pamilya nila, nagbago ang lahat. Ang dating pribado ay naging hayag, ang dating nakatago ay naibunyag, at ang puso mo ay inilagay sa mismong sentro ng entablado ng tadhana. At gayon paman, narito ka pa rin. Nakatindig. Naniniwala. Kumakapit sa pag-ibig kahit hindi malinaw ang daan. Nakikita ito ng universo. Nakikita nito ang mga luha mo, ang pasensya mo, ang mga gabing hindi ka makatulog sa dami ng tanong. Pero nakikita rin nito ang katapatan mo, ang lakas mong bumangon, at ang puso mong handang lumaban para sa tunay na pagmamahal. At dahil dito, Capricorn, hindi malayo sa iyo ang mga biyaya. Ang enerhiya ng pagtanggap, pagbabagong espiritual, at tamang panahon ay gumagalaw na pabor sa iyo. Anuman ang kahihinatnan, mainit na pagtanggap, matinding pagsubok, o dahan-dahang pagbabago, hawakan mong mahigpit ang katotohanang ito. Ang tadhana ay laging naghahatid sa iyo sa kung ano ang tunay na para sa iyo. Maaaring magduda ang iba, maaaring bumangon ang mga bagyo, ngunit hindi kailanman maaaring ipagkait sa kaluluwa mo ang pag-ibig na nakalaan talaga sa iyo. Kaya huminga ka, Capricorn. Bitawan ang takot. Paniwalaan ang mga palatandaan. Ang katotohanang naririnig mo ang mensaheng ito ngayon ay patunay na hindi ka kinalimutan ng universo. Kung naniniwala ang puso mo sa mensaheng ito, ideklara mo ito ngayon. I comment ang iyong zodiac sign panandang pandagdag I claim and my destiny. Dahil kapag itinakda mo ang intensyon mo ng may pananampalataya, nakikinig ang universo, at doon nagsisimulang dumaloy ang mga biyaya. Capricorn, hindi ito ang wakas ng kwento mo. Ito ang turning point. At malapit nang dumating ang sandali kung saan makikita mong ang lahat ng tiniis mo ay nagsilbing daan, patungo sa pag-ibig, pagtanggap, at hinaharap na matagal mo nang hinihintay.